Second bird natin, mga par. So yun, mga par, welcome back for today's video. Abangan na nga natin yung mga warriors natin. Pinakawalan ng 6:45 dyan sa Mulanay, Quezon. Bali, ito yung release nila. So yun, abang-abangan na natin. Time check, 9:35. Nasa 1.3 pababa na yung speedan niyan. So yun, tara, abangan nyo ako. Tara, let's go. Okay, time check tayo, mga par. 10:11. Ayun, nasa 1,000 pababa na lang yata speedan yan. Grabe. Wala pa tayong ibon. Balis yata yung mga warriors natin, ha. Eh, wala naman nagdadaanan dito. Pero may nag-clock sa main. Kaya abang-abang pa tayo, mga par. Bye. Yun, dito na yung nakapuling natin, par. Pasukin mo natin. Time check, 10:13. Pasok, pasok. Uy. So yun, par, clock na natin siya. Second bird natin, mga par. Sunuran lang. Pasaway, lumipad pa. Hindi nagpahinga. Ito na yung second bird natin. Ngayon lang pumasok. Awit ka? Nagsaka ka na kagad. Putik na kagad. Awit ka. Yung second bird natin. Nagsaka kagad. Ayan, baka pa natin yung isa, naka-tag team. Isa pa lang, nakapuling natin yung first natin. Hindi ko alam kung anong rank natin. Ayan, abang-abang pa natin, mga par. Okay, time check. 10:32. Awit na yan. Nabalis nga yung mga warriors natin. Dalawa pa lang yung paklak natin. Isa lang, yung naka-fundraise lang natin. At saka yung isang training. Awit na yan. Yung naka-tag team natin ng puling, wala. Ayos na yan. Nabalis. Oh, sobrang init dito ngayon. At talagang mukhang pahirapan din ang pauwi. Mababa na sa 1,000. Yung mga nagpaklak. Speed ng ibon natin, 9,041. Ay, 9,941. Ng ano natin. So, yun. Natin, kung makakauwi pa yung tatlong ibon natin. Yun, bali, lima lang kasi kinarga natin. Pinahinga natin yung isa. Yun, yung naka-BBC natin. Yan, pinahinga natin siya. Swerte mo ah, nakaligtas ka. Yan, abangan pa natin. Pah!
Ito pa. Third bird natin. Naka-panrace din to. Ah, wait. Wala <laughs> yung isa natin. Naka-tag team, wala. Naklak ko muna to mga par.
Eternity later.
Okay, time check. 1:28. Dito na yung ibon natin isa. Ah, wait to. Nagpakatop ka, boy. Ano nangyari sa'yo? Ito yung sticker niya, oh. Ayan, oh. Nangyari sa'yo? Ah. Saan ka naman naglagi? Yung mga napalayo to, hindi naman siya nagbuta, eh, oh. Wala naman siyang putik sa paa. Nahatak yata ng gusto to, eh. Hindi ko alam kung saan naglagi ito, eh. Saan pa yung isa? Ayun. Ah, puro barako. O, kung saan pa kayo nagpuntahan, ha? Kaya kompleto tayo mga par.
Nice!
Mulanay, Quezon. Lima tayo. Kaso nga lang, katop. Yung isa natin, second bird natin, ha. Tingnan niyo yung paa niya, ano. Diba? Nagputik siya. Awit to. Pero second bird natin yan. Kaya, ganito lang. Bye!